What's up, what's up? Magandang hapon mga kamaster. Ayan. So patungo na po tayo pa uwi po mga kamaster. So may nakasalubong po tayo ditong ang bilis tumakbo na pump boat. Ayan. Kulay red mga kamaster. Yan po si Anthony Iscario. Ayan. Shout out po sa iyo, Master Anthony Iscario. Ayan. So, ang init-init po ngayon mga kamaster. Ayan. Pero sulit ang ating pagpunta sa dagat mga kamaster kasi may nakuha po tayong pang-ulam ngayon. Ayan. Makikita niyo po mga kamaster ay nakasakay na naman po ako sa aking bangka at gamit po ang layag kasi mahangin po mga kamaster at patungo po sa amin ang hangin. Yan. So nakasakay na naman po tayo mga kamaster. Salamat sa biyaya ng dagat mga kamaster, no, at sa ating Panginoon. Ayan.
A few minutes later.
So ayan po mga huli natin mga kamaster. Hindi masyadong maramihan pero malalaki mga kamaster. Mga tulingan. Ayan. Ayan, oh. Thanks G. Masagana ang ating araw ngayon mga kamaster kasi may pang-ulam na po tayo. Ayan. Salamat sa panonood mga kamaster.